Guys, andito kami sa Binatog. Guys, may binatog sa Baguio. Ay, gustong gusto niya ni Alvin. So guys, titikman namin itong binatog.
Binatog akin, hindi yung corn.
Ay, binatog? Ah, yung ganon.
Ito yung binatog.
Eto, ano tawag dito?
Corn.
Ah, corn. So guys, corn.
Ito yung binatog.
Ang lamig dito ngayon sa Baguio. Guys, ang lamig sa Baguio, no?
Mainit pa daw to.
Ah, may... Ay, nausok, nausok. Tingin daw.
Eh, tatlo.
Ay, nausok. Nausok, guys.
Corn yung ano, corn.
Nausok yung bibig mo dito. Tignan nyo, guys. So, ayan, guys. Kakain tayo ng binatog. Grabe, oo. Ay. Eto, binatog. Tapos yung akin, sweet corn.
Binatog. Ito yung binatog.
Here.
Yan.
Here, pero tayo. Try ko.
Malamig ko, sir. Nakita mo, naka-jacket na ako.
Hello. Oo. Guys, ang lamig.
Ano ba
Hala, thank you.
Opo.
Kailan ba yung malamig nung...
Mm.
Hindi sir, ito lang. Sabado ata yun o Friday? Friday.
Nakain ba kayo nito, guys? Binatog. Ay, sweet corn pala to.
Okay naman yan, sir. Magtiyaga ka lang makapili.
Ano yung binatog to?
Ay, ibig ko sabihin yung mga signature, pagtiyaga mo lang piliin, sir.
Sarap.
Sarap.
Makakuha ka ng ano, sir?
Hindi.
Ah...
Nabili naman kami nito. So, ayan. Guys, ito naman titikman natin. Ano tawag dito? Ate Shai? Ano tawag dito?
Wala.
<laughs> Yun yung ano, yung ma mushroom. <laughs> Hindi, parang pusit na. Pero ano to, mushroom na may ano, karne?
Ah, <laughs> mushroom na yan. Yan na yun.
Oo, oh, yan yung mushroom. Parang pusit. Oh.
Enoki mushroom.
Ay, enokorush, enokoshi mushroom.
Ito.
Tikman natin.
Mushroom with bacon.
Tikman natin, guys.
Gagambang
Ito ang tawag dito.
Ah, with bacon.
Koreano yan. Gagambang Koreano.
Eh, dito.
Ah, ayan. Ito, ang tawag doon?
Tofu.
Enoki mushroom with ano,
Ano yan?
Mm.
bacon.
Oh.
Ay, ah, fish cake.
Fish cake. Mm. Masarap. Wala, ito masarap. Yeah. Masarap. Mm, mm.
Gulay yan eh, gulay.
Ito hindi ko gusto eh. Siguro, um, iba-iba lang talaga ng taste. Comment nga kayo ang tawag dito, nalimutan ko na. Kaya titikman ko yung Alvin. Alvin, mo kayo. Ito.
Ito pa. Kasama ng iyong
Ayun, ito pala yung isa. Ito, ano tawag dito? Tofu. Mm.
Tap.
Mm-mm.
Mm. Mm. Sarap. Akin to. Ay. Mukbang. Tikman ko yan. Ang ganyan. Alvin, ang damot. Tikman ko. Tikman ko naman yung kay Alvin. Ayan. Mm. Malamig. <laughs> Tagal naman, Bim. <laughs> No, huwag mo naman. Sarap. Um, tikman mo. Mm.
Oo, nandyan yata, naiwan.
Baka magkasakitan pa kayo sa sabaw. Uy, ang sarap ng sabaw. <laughs> Ay, sayang kung...
Ang sarap, ang sabaw.
Mm-mm. Ay, ano yung sabaw ba yan?
Maka, makahin, ay,
Pwede.
Ay, ay, ay.
Pwede ba makain yung sabaw? <laughs> Hmm?
pwede humingi.
Uy, ang sarap.
Parang nga, parang,
Baby ko to. Uy, be, ito naman. Tikman mo to. Masarap to. Bini. Bini, kunin mo yan. Ito, ito. Ayan, ito. Yan, sarap niyan. Yan, perfect. Sige, kunin mo yan. So, tikman naman natin to. Diba, tamang food trip kami. Ganitong oras. Anong oras na ba, be? Alas dose na? Ay, alas dose na nga. Yan. Yan. Ayan, ito naman ang tofu. Tama? Mm.
Anak ng tupa.
<laughs> Mm.
Topo.
Mm. Mm. Sarap. No, ano kaya mo? Ano naman yan? Kinakain mo?
Veg vegetable ball.
Ano? Ah, meron?
Vegetable.
Mm. Ano ba yan? <laughs> Ito naman isa meron.
Baka di na tayo makainom sa
So, ano naman tawag dito? Paliwanag mo nga siya. Ano to?
Ano?
Kwek, kwek.
Kwek-kwek, tapos, eh, ano, kikiam, fishball, vegetable.
Hindi, iba yun yun.
Vegetable ball.
<laughs> Ano, ano?
<laughs> Vegetable ball.
<laughs> Anong, anong, ano yan?
Vegetable ball.
Ah, kalata ko lang kung anong ano yun eh. Yung...
Vegetable ball.
Kaya kain mo. Ganun sarap. Mm. So, kakain ni Alvin. Oh, dito kami sa night market dito sa Baguio. Guys, ang mamura, oh.
Dalawa singkwenta yung t-shirt doon.
Here guys, oh, dalawa to fifty, one thirty ang each, oh, mga short.
T-shirt nga doon, dalawa singkwenta eh.
Ano?
Dalawa singkwenta.
Wow, dalawa singkwenta, oh.
T-shirt. Doon sa una.
Ayun na, dalawa. one hundred, oh.
Dapat kami kilo presyo dyan.
sixty isa, pag isa lang. Guys, oh, ang daming mura. Ang ganda sa Baguio. Tapos guys, ang lamig grabe sa Baguio ngayon. Grabe. Ay, oo, oh, oh.
Ang daming mura. Guys, oh, here, mga sapatos. Here. So, guys, ayun. Ganda. Guys, oh, fifty lang. Jacket, oh. Ganda, oh. fifty lang. Diba?
Lalo na kasing talwan eh.
Mm, mura, oh. fifty.
Kaya magkano yung ganito?
Wala.
Pag nasa ibang lugar ka, yung sa
Ang mura.
wala namang snow dito.
Dalawa. So guys, alam niyo ba ang mura, oh? Dalawa fifty lang. Tapos pag isa, thirty-eight. Pero ang gaganda, guys. Kasi may napili ako dito. Here. Diba? Lalo pag nasa uh, oo, gusot mo na.
Ganda, gusot.
Siyempre bago pa. Pero guys ha, Forever twenty-one. twenty-five pesos pag dinalawa mo. Here, oh. Forever twenty-one. Imagine mo guys, oh. fifty pesos lang itong dalawa. Oh, diba? Bumili rin ako ng ano, ng crop top. Isa. Ganyan. So, isa pa. So, apat na isang daan, oh. Guys, puntahan nyo lang si ate dito. Ha, guys, ha. Mura lang to. Kaya po tama. Ay, ay, ay. Ay. <laughs> Ano si? Ano ba? Bakit may habit na sama? Pinapasuot mo ako nito. Parang tanga.
Mm.
<laughs> So, pili ba tayo isa? Sana lang, guys. Pili na tayo. So, guys, ang gaganda kasi ng mga klase. So, halimbawa, gusto mo, halimbawa, gusto mo pang, ano, pang beach, ayan, here, oh. Nakaganyan ka. So, gusto mo naman, na-attend ka sa binyag, here.
No buyer, you pay matakap, you pay matakap, you pay.
<laughs> Diba? Mga ganyan.
Kaso wala kang tao, kaya...
Ay, ang cute.
Oo nga. Ito, oh, maganda rin. Unique.
Oo, okay na. Ang cute. Mga ganon. Kabili na ako. Kompleto na to. Apat to. Ito binili ko si nanay. Guys, ang ganda ng pili ko kay nanay. Panlamig niya. Guys, siyempre, ang kapal pa, oh. Panlamig, ang ganda kay nanay. Here.
Pero naligay pa ako.
Diba? Oh, binigyan ko, bili ko na.
Ay!
Binili ko yung Pero guys, ano lang to, ha?
Nanay! Tuloy mo na ang Dito ang paborito ng...
Mura lang. So, let's go. Wow! Nausok! Malamig sa Baguio!